Good day sa nanonood ng video na to. Ilan nga guys, samahan nyo nga po. Andito nga pala ako ngayon sa may market, Buluan Market dito sa may Parañaque. For today's video nga guys, ayan, mamimili tayo ng sariwang bangus. Ayan. Bali pinipili po namin yan yung magagandang bangus, yung medyo matigas nga guys, para maganda yung paninda natin. Ayan po yung bangus na dagupan. Ayan. Ayan guys, shout out nga pala kay kuya kasi pinilian tayo ng magandang bangus at binigyan tayo ng magandang timbang. Ayan. Yan guys. Yan yung hinako nating bangus, isampung kilo po yan. Ayan. Sinasalin niya na sa ating timba. Ayan. Tapos inalok niya ako kung lalagyan daw ng tubig. Sabi ko, syempre naman lagyan natin ng tubig yan. Para panatili natin sariwa yung ating isda. At syempre mamaya-maya, lalagyan ko na rin yan ng yelo. Ayan guys, kitang-kita niyo naman. Yan, binigyan niya ba ako ng plastic? Para iwas nakaw daw. Ayan. Siyempre, nabitin ako sa tubig sa nilagay niya. Lalagyan natin ulit yan siya. Ayan. So yun nga guys, kung kayo ay mamimili ng isda para malaman niyo kung sariwa, ay una niyong titingnan yung mata. At siyempre, hihipuin niyo na rin yung katawan niya kung matigas ba o malambot. At ayan na nga guys, inabot na natin ang ating bayad kay Kuya. Antay-antay na lang tayo ng ating sukli. Salamat sa panunood.